Andito kami ngayon sa bus na Rosa. Paalis na kami papuntang Showtime. Magkasama ko mga kaklase ko mukhang unggoy. Lalo to.
Ready ready na rin kaming iwan si Carlo doon.
Classmates!
Classmates!
Diyos ko sumigaw. Classmates, tingin!
Walang mabaho!
<laughs>
Asan yung mabaho?
Kaway kayo, kaway. Yeah. Hi. Hi. Papunta na kami Showtime.
Wala yung mabaho, walang thrill!
<laughs>
Wala yung pambayad. Ay, kala ko ba pass? Nasaan ba?
Ba't di nakaw po yung basurahan?
Uy, si ano, baho, nasa likod.
Diba?
Andun yung trash can, gag.
Walang mabaho, walang thrill.
Ngayon, nandito kami. Yung iba namin classmate. Ma'am!
Ba't iniwan mo kami?
Yung ibang classmate namin na nandun sa kabila. Ayan si Traspe! Diyos ko! Eh, si Traspe kumakaway. Medyo hindi natin sila makita kasi madilim ang pixel. Oo.
Picture kayo!
Yun. Uh-huh.
Picture kayong apat. Wala si Vicky kanina.
Ngayon, paalis na kami. Paalam sa inyo, Yuma.
Given! Given!
Given ba yun?
Given!
Punta na tayong Maynila. Ay, shit! Nasama yung Max na si Neil!
Picture kayo, dali.
Wait lang.
Wala ka.